Hi! Good morning sa inyo! Tagal namin hindi nakapag-upload dito sa channel na to. Oh. Basti, good morning.
Ciao.
Dahil Saturday nga ngayon, syempre walang trabaho. Good morning. Hoy. <laughs> So, ayun pala, ako lang palang walang trabaho, si Mrs. may trabaho. At nagluluto na ako ng tanghalian namin. Ito yung adobo. Inaano ko muna. Yung sangkutsa kung tawagin, para lumabas yung mantika niya. So, ang lulutuin ko eh, ano, yung adobong iga kung tawagin, di ba? Konti lang yung sabaw. So, ayun nga, matagal-tagal kami hindi nakapag-vlog dito sa channel na to. At nagpa-vlog pa rin ako kasi gumawa ako ng bagong channel. So, papakita ko sa inyo kung anong pangalan ng bago kong channel, di ba? Ayan ang bago kong channel. Ano ba to? <laughs> Yan. Ako si Hernan. Ayan yung bago kong channel, ah. Focus! Ako si Hernan. At doon ako madalas nag-upload ngayon ng mga bagong vlogs. Ayun nga, naisipan kong gumawa ng isang channel kasi nga itong channel ko, itong main channel ko na to, eh, alam niyo naman dati, eh, mga sub to sub lang yung mga, ano dito, mga subscribers. Kumbaga, challenge ko yung sarili ko eh, para magsimula ulit ng bagong channel. Ayun, kung mapapanood nyo itong vlog ko na to, ayun, subscribe nyo na rin ako dun sa ano, bago kong channel. Ako si Hernan. Yun ang picture ko dun, yung kasama ko si Pibo, yung robot ng Voltes 5. At ayun, nakaluto na ako ng adobo. Ayan, oh, ganyan ang gusto kong adobo kasi iga na konting-konti lang yung sauce, di ba? Hindi sunog yan. Ganyan lang talaga dahil niluto ko ng todo yung toyo tsaka yung suka. So, ready na ang aming tanghalian. Nakapagsaing na rin ako. At ayun nga, matagal-tagal kami hindi nakapag-vlog kasi nga, alam niyo naman, busy. Meron tayong mga bagay na dapat unahin, di ba? Katulad ng school ng mga bata. Yung bunso namin, high school na ngayon. Nag-graduate na siya ng elementary. Tapos si Marcus, yung panganay namin, yun, tapos na ng college. So, ang ginawa niya ngayon, mag-aaral siya ng filmmaking. Sa isang linggo siguro may pasok na sila. So, yun. Nandun yun sa isang vlog, sa isang channel ko. Mapapanood nyo yun doon. At ayun, di ba? Nakakatuwa yung bata na yun kasi nga, parang nakuha niya rin sa akin na pagbablog. Magaling na siyang mag-edit ng mga video. At nag-edit siya ng mga ano, yung mga kotse, Tapos mga music video nga, ayun, doon siya kumikita ngayon. Tapos syempre yung ano niya, buy and sell sa ukay-ukay. At speaking of ukay-ukay, mamaya pupunta kaming isang malaking tindahan ng ukay. So mamimili ang mga yan, yung mga bata at bebenta nila, di ba? Pera yun. <laughs> Mga business mind na agad yung mga batang yan, no? Mga anliliit pa. So, parang gusto kong tikman to. Ayan, cheers. Wow. So, ito pa yung isang kukwento ko pala sa inyo. Ayan, si Kuya. Nagda-drive na siya. <laughs> Meron na kaming service ngayon. May kotse na. Yun nga, ako bumagsak ako sa ano eh, sa exam eh. Pero siya, pumasa siya. Ayan. Ilan buwan ka na nagda-driving? Quanti mesi?
3
3 months na yata itong nagda-drive. Ayan na, mabilis na siya mag-drive. Nakakapunta na kami sa highway. At ayun nga, mamaya pupunta kami dun sa isang malaking market. Medyo malayo-layo yon, Arezzo. Malapit yun sa Florence, Italy. So, mga isang oras at kalahati o isang oras na biyahe lang siguro yun. Ayan. <laughs> Ayan. Ito naman si Basti. Hey! Dito kami sa highway. Ayun, nandito naman ako sa bahay ni Tito Owen. Dahil magse-celebrate siya ng birthday mamaya. So, magluluto kami ng ano, menudo. Yan ah. Grabe, menudo. Bango. Meron din tayo ditong bulalo. <laughs> Ayan. So, yan, luluto muna. At mamaya, babalik na sa bahay. Pupunta naman kami dun nga sa market na sinasabi ko. Kaya mabilisan lang, di ba? Ayun, nakakain na kami. <coughs> Luto na yung menudo. Ah! Whew. Ayan, oh. Anghang ng nadali naming sili. <laughs> Ayan. Ay. Yan, hinihintay ko na lang sina Basti tsaka sina Misis para punta na kami doon sa ano? Arezzo. Nanguha si Tito ng ano, oh. Melagrano. Anong tawag sa atin sa Pilipinas to? Granada, di ba? Ang tawag dito. Diyan, oh.
Ang sarap to sa ano, yung sa mga salad. Tsaka sa juice.
Bukas ka na isa.
Ha? Ayoko. <laughs> Maasim. Ayun, nagkarga muna kami ng gasolina. Diesel. So, babiyahe kami ng isang oras.
Piena, anak? 37 litri.
Oo, yun, isang oras, sakto. Ito sa pupuntahan namin, Arezzo. May dadaanan lang kaming isang pinsan nila.
Vediamo. <laughs>
Pamangkin ni Mrs. So,
Oh, Più pieno.
alis na kami. <laughs>
Più pieno del pieno.
Naka full tank si kuya. Okay, full tank.
Sì. Ah, è 60.
Ang ganda ng iningiti.
È 60. L'altra.
First time ni kuyang mag ano, toll gate. <laughs> Machine pa na patapat.
Amo? 2,10 euro. 10.
Del resto.
Ritirare il resto. Arrivederci.
First time niyang mag ano, toll gate. At nandito na kami sa Arezzo.
Adesso?
Eh?
Aspetta, anak, aspetta.
Non posso, aspetta.
Vai dritto.
Qui.
Right onto Via Lazzaro Spallanzani, then take the next right into the car park.
Ayun, nandito na kami pagkatapos ng isang oras na biyahe.
Aspetta. Mi hanno detto parcheggiare fuori dai dove c'è il congressi.
Ang daming ano?
Dove?
Ang daming sasakyan.
Perché dove c'è le fiere c'è il pagamento.
Walang parking dito.
Congressi, no.
E dove?
Doon sila nagpa-park eh na. Makita mo, naglalakad sila. Nandito na kami. Yan. Ang problema lang, may ticket. <laughs> Pero meron naman kami dalang mga ano, pera. 3 euro lang daw sabi ni Mrs. Babayaran namin ditong entrance. Wala pa akong ano, coins. Daming tao. Eh,
Ti do 2 euro se vuole.
Sì, grazie.
Ah, dai 3 euro, ma basti.
Grazie.
Grazie a te.
Ang laki ng ukay na to. Wow. Puros vintage. Tara, mamili na tayo. Grabe, ang laki ng ano na to. Market. Nagutom na. Salami.
3 euro.
Ah, ayun. Merienda muna kami. Grabe, ang laki ng ano na to, ng market na to. Sinisipon na kami. Pangit ng panahon, no? Pero ang daming tao. 2 araw lang ba to?
Ano lang na lang.
Ang laki na. Ha?
Sakit lang ng paa ko.
<laughs> Ang sakit na ng paa ni Cyril. Yung sapatos si Kuya. Oh. Hey.
Asan ang sapatos mo?
15 euros, nakabili siya ng sapatos. Tapos ako nakabili ng Ray-Ban, mamaya ako papakita sa inyo. Bumili kami ng bag ni Posti. Yan ah. Tsaka pang putol ng kanyang balahibo. Eh, ilan ba yung bibili mo? 5. 5 euro.
Na ba? Na ba?
Devo caricarlo. Sarà scarico. Speriamo, se no.
Buttato 5 euro di nuovo.
Ayun, nandito na kami sa birthday. <laughs> Inabutan na kami ng dilim. Tingnan nyo naman na natira sa aming lechon. Buti umabot pa kami ha. Ayan. Hey! Daming tao.
Eh,
Eh, kumanta naman kayo.
Tama na.
Hi, good morning sa inyo. Luto na ako ng umagahan. Pansit Canton! <laughs> Sina Mrs. nandun pa sa kwarto. Hindi ko alam kung gising na yung mga yon o tulog pa. Eh, kailangan ko nang kumain ng umagahan. Hindi ko na sila mahihintay kasi may ano ako mamaya. Mag-shoot ako ng 40 birthday. Magpipicture ako. So, di ba? Sayang naman yun. Excuse. Extra income yun, di ba? So, ito yung nabili ko kahapon na Ray-Ban. Yan, folding siya, oh. Di ba? Di ba? <laughs> Ang ganda. Ayan. Pero yung lens nito, akin, Ray-Ban, di ba? 10 euros ang bili ko dito. Bale, sabi natin 550 sa pesos. Ayan. Ganda. Sulit. Bale yung lens niya, ito, yung totoo, black. Eh, ito yung luma ko, yung nasira ko sa Pilipinas. Naputol kasi sa gitna. So, yun, dito ko nilagay sa bagong bili na to. Diba? Ganda. Kulay blue yung lens. So, yun, gising na si Mrs. Kakain na rin siguro to. Ayan siya. Ngayon lang. Mga 11:30 siguro, pupunta na kami sa Perugia. Ay, ayun, kasama ko na si Kuya. Ayun, isa pa lang update pa. Hindi ko alam kung nasabi ko na sa inyo. Ayan, nasa sideline pa si Marcus dun sa ano, restaurant. Nagde-deliver siya pag may deliver. So, ilang oras yun? Tatlo? 3 oras siya nagpa-part-time doon sa isang restaurant. Di ba? Extra niya pang gasolina, di ba? <laughs> So, ayun, ako naman pupunta doon sa ano, 40th birthday, magpi-picture. Extra ng income din yon. Ganun lang, di ba? Extra ng extra. <laughs> Kailangan, eh, di ba? So, time check, 11:41. 11:41 na. Hindi ko alam kung dinig niyo ako. Nalimutan kong isarado yung bintana. So, ayun, medyo puyat dahil, ano, oras na tayo umuwi kagabi? Alas 2. Alas 2 na kami umuwi kagabi, medyo napuyat. At babawi na lang pagka-uwi, di ba? Sa bahay mamaya.